Magandang araw, mga Atenista. Narito akong muli si Kuya Jeff ng Campus Ministry Office para magpaalala sa inyo tungkol sa pakikibahagi sa banal na misa. Kapag tayo ay dumadalo sa misa at mga pagdiriwang ng liturhiya, dapat tayong sumabay sa pagtugon, pag-awit, pagtayo, pag-upo at pagluhod. Kapag ipinahahayag ang salita ng Diyos, mabuting balita at homilya, dapat tayong makinig ng mabuti. Makiisa tayo sa panalangin ng pari. Pakinggan natin ang mga ito ng mabuti at buong puso nating itugon ang ating Amen. Dasalin at awitin natin ang mga bahagi natin sa misa. Kasama sa pakikibahagi natin sa misa ang pagtanggap ng komunyon. Kaya dapat, karapat-dapat tayo para dito. Ibig sabihin, dapat lagi tayong humihingi ng tawad sa Diyos sa sakramento ng pakikipagkasundo o kumpisal. Sa tuwing nakikibahagi tayo ng ganap at masigasig sa liturhiya, natatanggap natin si Kristo. Balikan natin ang mga tugon sa misa. Nagsisimula ang misa sa pagtitipon natin para sumambang magkakasama. Papasok ang pari at mga lingkod habang umaawit tayong lahat. At sa katapusan nito, magtatanda ng krus habang sinasabi ng pari, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at tutugon tayo ng Amen. Subukan nga natin. Sasabihin ng pari, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at tutugon tayo ng mahusay. Matapos ito, babatiin niya tayo na kasama natin ang Panginoon sa ating pagtitipon gaya nito. Sumainyo ang Panginoon, at tutugon tayo ng at sumaiyo rin. Kasama din ng pari ang Panginoon. Subukan nga natin ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sasagot tayo ng magaling. Matapos ito, gaganapin ang pagsisisi. Maaaring ipadasal sa atin ang inaamin ko. Sabayan niyo ko sa pagdarasal. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Pansinin na dapat dagukan natin ang ating dibdib sa mga salitang nalubha akong nagkasala, para nating sinasabing masakit na tayo ay nagkasala. Sasabihin ng pari, kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan, at tutugon tayo ng Amen. Maaari ding dasalin ang Panginoon, kaawaan mo kami. Madali lang ito dahil uulitin lang natin ang sasabihin ng pari. Subukan nga natin. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Mahusay. Tuwing Linggo, maliban kung panahon ng pagdating ng Panginoon at panahon ng Kwaresma at sa mga espesyal na pagdiriwang, inaawit natin ang papuri sa Diyos.
Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will.
Matatapos ang pasimula ng misa sa pambungad na panalangin. Aanyayahan tayo ng pari, manalangin tayo. Tayo ay tatahimik at mananalangin. Matapos nito, darasalin niya ang panalangin na nasa aklat ng pagmimisa at matatapos ito sa mga salitang sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan, at tutugon tayo ng Amen. Para sa susunod na bahagi, gagabayan tayo ni Binibining Rebalios.
Kumusta mga Atenista? Dumako naman tayo sa liturhiya ng salita o pagpapahayag ng salita ng Diyos. Tandaan natin na ang salita ng Diyos ay si Jesus. Kapag nakikinig tayo sa mga pagbasa, si Jesus ang pinakikinggan natin at tinatanggap natin siya dahil siya ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Sabi ni San Pablo, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. Kapag nakikinig tayo sa salita ng Diyos, pinalalalim natin ang ating pananampalataya.
Ipapahayag ng tagabasa ang unang pagbasa. Sasabihin niya muna kung saan bahagi ng Biblia mula ang pagbasa at saka ihahayag ang sipi. Wawakasan niya ang pagbabasa sa mga salitang "Ang salita ng Diyos." Tutugon tayo ng "Salamat sa Diyos." Subukan nga natin. Ang salita ng Diyos. Mahusay! Kasunod ng unang pagbasa, ang Salmong Tugunan. Ihahayag ng tagabasa ang tugon. Halimbawa, umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya'y dakila. Ulitin nga natin. Sa bawat taludtod, uulitin natin ang tugon. Halimbawa, ihahayag ng tagabasa. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansa'y nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinupad. Tuwing Linggo at sa mga espesyal na pagdiriwang, mayroong ikalawang pagbasa. Gaya ng unang pagbasa, wawakasan ang pagpapahayag ng Ang Salita ng Diyos. Ano nga ang tugon? Magaling! Sunod ay tatayo tayo at aawit ng Aleluya para parangalan ang mabuting balita. Sasabihin natin ng sabay-sabay ang pangbungad sa mabuting balita. Halimbawa,
Sabay-sabay nating sabihin, naging tao ang salita upang tanang maniwala ay kanyang gawing dakila.
Tagalog. Ah, okay.
Ang ibig sabihin ng Alleluia ay purihin ang Diyos. Sasabihin ng pari, "Sumainyo ang Panginoon." Ano nga ang sagot? Mahusay! Sa pagpapahayag ng mabuting balita, kasama natin ang Panginoon. Tapos sasabihin ng pari, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Magkukrus tayo ng tatlong beses gamit ang ating hinlalaki, isa sa noo, isa sa labi, isa sa puso, at sasabihin natin, "Papuri sa iyo, Panginoon." Subukan nga natin. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Mahusay! Ang mabuting balita ang pinakapuso ng bahaging ito ng misa. Si Jesus ang kumakausap sa atin at naglalahad sa atin ng kanyang sarili. Si Jesus ang mabuting balita. Sa dulo, sasabihin ng pari, "Ang mabuting balita ng Panginoon." At tutugon tayo ng, "Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo." Subukan nga natin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagkatapos ng mabuting balita, uupo tayo at papakinggan ang homilya ng pari. Ipapaliwanag ng pari sa atin ang mga pagbasa at ang kaugnayan ng mga ito sa buhay natin. Tuwing Linggo at sa mga natatanging pagdiriwang, ihahayag natin ang ating pananampalataya. Dahil narinig natin ang salita ng Diyos, lalo na ang mabuting balita na ipinaliwanag sa homilya, napagtitibay ang ating pananampalataya, kung kaya't maihahayag natin ng lakas loob ang sumasampalataya. Sabay-sabay nga tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang maikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon, magmumulang paririto at huhukom sa nabubuhay at nangamatay na tao.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Natatapos ang liturhiya ng salita sa panalangin ng bayan. Tayong mga kinausap ng Diyos at nananalig sa Kanya ay mananalangin para sa ating simbahan, mundo, kapwa, at pamayanan. Magsisimula ito sa paanyaya ng pari. Sasabihin niya ang ating itutugon. Halimbawa, "Panginoon, dinggin mo kami." Uulitin natin ito sa bawat pagluhog. Halimbawa, ipanalangin natin ang ating inang simbahan, lalo na ang simbahan sa Pilipinas. Nawa, ipaalaala sa atin ng pagdiriwang natin ng kalinis-linisang paglilihi kay Maria na tayong lahat na binyagan ay pinili rin ng Diyos upang makibahagi sa kanyang gawain. Manalangin tayo sa Panginoon. Ipanalangin natin ang sambayanang Pilipino, maisabuhay nawa ng bawat Pilipino ang pagmamahal kay Maria sa kanilang pagtulad sa kanyang kababaang loob at pagsunod sa Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Minsan, binibigyan tayo ng pagkakataong isama ang ating mga panalangin. Tahimik nating sabihin ang mga ito sa Diyos. Wawakasan ng pari ang panalangin ng bayan at sa dulo tutugon tayo ng Amen. Ama naming mapagpala, dinggin mo ang aming panalangin at panatilihin mo kaming tapat sa iyong kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Magaling! Ngayon naman, si Kuya Meloy ang magpapaalaala sa atin ng mga tugon sa pagdiriwang ng paghahapunan ng Panginoon.
Magandang araw, mga Atenista. Dadako tayo sa liturhiya ng Eukaristiya. Sa pagsisimula ng bahaging ito, magsisiupo tayo at makikibahagi sa paghahanda ng altar at mga alay sa pamamagitan ng pag-awit at pag-aalay ng abuloy. Kapag naihanda na ang altar at ang mga alay, tatayo tayo at sasabihin ng pari, "Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang pag-ahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan." Sabay-sabay nga nating sabihin ang tugon. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Tapos, dadasalin ng pari ang panalangin mula sa aklat ng pagmimisa. Sa dulo nito, tutugon tayo ng Amen.
Kasunod nito ang pinakabanal na bahagi ng misa, ang panalangin ng papurit pasasalamat. Dito nagaganap ang pagbabago ng tinapay at alak na nagiging katawan at dugo ni Jesus at ang pag-aalala at pagganap natin sa kamatayan at pagkabuhay ng Panginoon. Magsisimula ito sa sagutan. Babatiin muli tayo ng pari na nasa atin ang Panginoon sa pagdiriwang ng Eukaristiya. Sumainyo ang Panginoon. Ano nga ang tugon? Tama! Tapos sasabihin niya, itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tutugon tayo ng itinaas na namin sa Panginoon. Tapos sasabihin niya, pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. At tutugon tayo ng marapat na siya ay pasalamatan. Subukan nga natin. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Matapos ito, darasalin ng pari ang pasasalamat na nasa aklat ng pagmimisa. Sa dulo nito, darasalin o awitin ang Santo, Santo, Santo. Sabay-sabay nga tayo. Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan. Ang ibig sabihin ng Hosana ay Panginoon, halina't iligtas mo kami. Matapos ito, luluhod tayo at dadako sa kabanal-banalang pag-alala sa huling hapunan. Sa pag-ulit ng pari ng mga salita ni Jesus ukol sa tinapay at alak, inaalala natin at dinadala sa kasalukuyan ang kanyang kamatayan at pagkabuhay. Tataas ng pari ang katawan at dugo ng Panginoon at dapat natin itong tignan at masdan. Kapag siya ay nagbigay galang dito, tayo ay yuyuko.
Sasabihin ng pari, ipahayag natin ang misteryo ng ating pananampalataya. At aawit o ihahayag natin ang alinman sa mga dasal na ito. Sabay-sabay tayo. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. O kaya, aming ipinahahayag na namatay ang iyong anak, nabuhay bilang Mesiyas at magbabalik sa wakas para mahayag sa lahat. O kaya, si Kristo ay gunitain, sarili ay inihain bilang pagkait inuming pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating. O kaya, sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Poong Hesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan, ngayon at magpakailanman. Itutuloy ng pari ang panalangin at sa dulo, itataas niya ang pinggan at kalis habang sinasabi, sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Dito, karaniwang inaawit natin ang Amen. Matapos ito, darasalin natin ng sama-sama ang panalangin itinuro sa atin ni Jesus. Sasabihin ng pari, sa tagubilin ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Maaari nating ilahad ang ating mga kamay habang dinadasal ng sabay-sabay. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Sasabihin ng pari, hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sabay-sabay nating sabihin ang tugon, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Tapos, darasalin ng pari ang panalangin ng kapayapaan. Sasabihin ng pari, ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Ano ang tugon? Tumpak! At magbibigay tayo ng kapayapaan sa mga kasama nating nagsisimba. Kasunod nito, aawitin o darasalin natin ang Kordero ng Diyos. Sabay-sabay tayo. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Luluhod tayo at ipakikita ng pari ang katawan at dugo ni Kristo habang inaanyayahan tayo. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Sabay-sabay natin sabihin ang tugon, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Pansinin niyo na ang pagbigkas ay magpatuloy at hindi magpatuloy. Pipila tayo para mangumunyon at matapos mangumunyon, taimtim tayong manalangin kay Jesus na ating tinanggap. Kapag nakapangumunyon na ang lahat, darasalin ng pari ang panalangin na pakikinabang. Sa katapusan nito, tutugon tayo ng Amen. Narito muli si Kuya Jeff para naman sa paghayo at pagwawakas ng misa.
Sa dulo ng misa, babatiin na naman tayo ng pari, sumainyo ang Panginoon. At tutugon tayo ng ano nga? Tama. Ilang beses tayong binati ng pari na nasa atin ang Panginoon?
Kung ang sagot mo ay apat, tama ka. Kasama natin ang Panginoon sa pagdiriwang sa pamamagitan ng ating pagtitipon, sa katauhan at paglilingkod ng pari, sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, at sa sakramento ng katawan at dugo ni Kristo. Apat na paraan. Babasbasan tayo ng pari. Minsan, aanyayahan niya tayong iyuko ang ating ulo at dadasalan niya tayo gaya nito. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na Birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan. Amen. Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na Birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan. Amen. Puspusin nawa kayo sa kagalakan ng Espiritu Santo, kayong mga nagdiriwang sa pagpaparangal sa mahal na Birheng Maria, upang sa ganitong diwa kayo ay sumapit sa kalangitan na siyang tahanan ng tanan magpa sa walang hanggan. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo ay manaog nawa at mamalagi sa inyo magpasawalang hanggan. Amen. Dito magtatanda tayo ng krus at tutugon ng Amen. Sa dulo ng bawat misa, isinusugo tayo para dalhin sa lahat si Kristo na ating tinanggap. Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. At sasagot tayo ng salamat sa Diyos. At yan ang mga tugon sa misa sa Filipino. Makikita natin ang mga tugon na ito sa mga tulong gabay sa mga screen. Pero mas maigi pa rin na tandaan natin ang mga tugon na ito at sanayin ang ating sarili sa pakikibahagi ng buo at aktibo sa banal na misa. Maraming salamat sa pakikinig at pakikibahagi sa video na ito. Magkita-kita tayo sa banal na misa. Halina't manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong marapat naming ganapin ang banal na paghahain. Sa tuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay, ang pagliligtas sa lahat ay nangyayari upang aming pakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. San Ignacio ng Loyola, ipanalangin mo kami upang sa lahat ng bagay, mahalin at paglingkuran natin ang Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.